Okay mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Muli maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na ipinagkaloob sa atin para makagawa ng mga panibagong video patungkol sa ating mga motor. So ngayong araw mga bro, nandito tayo ngayon sa may C6, sa may Taytay. At ayun yung shop ng ating kaibigan na si Boss Top Promoters. Ang problema, sarado sila kasi may outing sila sa Calatagan, Batangas. So ingat kayo dyan ano mga bro. So shout out sa inyo dyan, kay Boss Tulits, at kay Ate, at kay GR. So sa lahat ng Team Kapro, so ingat kayo at huwag magpakalasing. <laughs> So ayan mga bro, dito tayo ngayon sa ano, home service tayo, Ssx 200. Ayan. Okay? So syempre bago natin umpisahan, at pwede nyo pala bisitahin ito mga bro kasi yung pinuntahan natin dito ay shop din, bagong bukas na shop, RBH Moto. So dito lang din dyan along the highway ng Taytay Rizal. Okay, sa C6. Ito yung C6 mismo. At syempre bago natin umpisahan, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated pag meron tayong videos na mga i-upload. So ayun mga bro, bale ito yung ayusin natin na motor, Ssx 200. Maingay yung makina, rewiring, push start, ignition switch, palit ng monoshock, palit ng rubber damper, kasi meron tayong dalang rubber damper kasi malala ito mga bro. Hindi nyo naman kung gaano kalupit ito mga bro. Wala na, durog na yan oh. Diba? Wala naman kasing kwenta mga bro yung nabibili, yung mga nabibili sa shop na ano, madali lang yung masira. Lalong lalo na yung motor na ito mga bro, ang bigat niyan. Siyempre, mas mabigat, mas malakas yung pressure ng sprocket niya. Dapat matibay talaga yung damper niya. Durog yan talaga. Wala si bro ah. Tapos yung headlight, nabagsakan pa ng ano. <laughs> Nabagsakan pa ng tangke mga bro. Durog oh. Dito wala. Ito, kabila oh. So, buti na lang, hindi naman nabasag. Baka may nadisalay lang sa loob. So, ayusin din natin. Kalasin natin lahat. Umpisa na natin yan mga bro. Tanggalin muna natin lahat kasi wala tong push start, walang push button to eh. Tapos nagloloko rin yung susian. So sa mga ganitong motor, Ssx 200 tsaka 150 ano mga bro. Sukat ang XRM 110 dito. Ayan, nagloloko.
Yan, nalaglag na. Wala, sira talaga mga bro. Bale mga bro, ano, tatanggalin muna natin lahat yan, ano. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yung paano kalasin yan. Meron tayong mga video niyan sa Ssx200. Lahat, tatanggalin muna natin lahat ng fairings niya. Okay, maliwanag tayo dyan mga bro ha. At ayan, shoutout pala kay bro. Yun yung may-ari nag-contact sa atin, no. Bago yan bro, shock mo.
Hindi ko nga.
290mm ba to? Oo. Pwede yan, pwede yan. Tapos ayan yung ilaw na ikakabit natin.
Signal light. Sa likod, ayos naman yung signal light. Yung sa harap lang, wala na.
Ayan.
Ay, merienda to.
Ah, meron na ba yan? <laughs>
2 hours later.
Ayan mga bro, kung makikita nyo, bali, alas na natin. Ayan, oh. Wala na yung mukha. Nakakalawang na mga bro eh. So ayusin natin. Eh. Halatang halata na mga ilaw na baklas ah. <laughs> So mga bro, linisan natin yan. Nagcha-charge ba to?
Yung,
Ito nagcha-charge.
hindi ko rin sure eh. Pero hindi naman siya nalulubat ko eh. Eh, yan lang yung push start kasi niya, yun nga, papaano ko rin yung start.
Ah. Wala to, wala.
Ah, ano siya, tumutunog pero hindi na ano yung starter.
Hindi naikot. Ah, hindi umikot yung starter. No push start, umikot na siya. Madumi mga bro. So lilinisin natin, check natin lahat yan. Ang dami mga wire bro. Wala, hindi na to, wala na pakinabang to. Mga putol.
Tanggalin na natin.
Mga putol na. So mga maya mga bro, babalitaan ko kayo ano gagawin natin. CDI. Tapos, ito yung ayusin natin mga bro. Gawa ng nabagsakan pala to ng tangke eh. Ngayon, ang naging problema, basag yung mga bracket. Halos tatlo. Yung sa headlight, saka yung ito. No choice, papalit si bro ng ganito. Naku, ito pa pala oh. Wala ito. You wanna stay, you make me cry.
Nandun sa may yung parang box.
Ito mga bro, ano, kikita nyo yan, ayusin natin lahat yan, no? So maraming mga wire na pinagdudugtong dito, wala na mga pakinabang.
Bumibili ko. Sa Lazada. Sa Shopee.
Kagaya nito mga bro.
Meron pala nabibili lang na.
So meron siya mga abang dito, wala na. So puputulin natin yan, papatayin natin.
Air compressor, makina, sasakyan.
Tapos, nakapaito si bro, 74,000. 7400 na pa ito, ignition coil.
May breaker, may gauge, lahat.
Ayan.
Kung anong tsura ng compressor talaga. Yung ginagamit ko pang ano, pang pintura sa bago.
So, bali mga bro, ang gagawin natin dito, ayan, ayusin natin yan kasi puro balot na ng tape. Ayan. Yung kill switch, ito mga bro, wire nito para sa kill switch to eh.
So marami yung nagtatanong dito, ano, bakit daw mayroong black white, no? Black white tsaka green. Papunta dito yan ang stock na switch. Na PPK, ano. Ang totoo kasi mga bro, ayan, hindi siya naka-AC. So battery operated yan, naka 6 wires, pero battery operated siya. So yung supply niya, galing na accessory, dumaan muna dito yan sa dalawa. Okay? So dito yan, dumaan sa dalawa. Ayusin din natin yan, puro na dinugtungan, no? Tapos yung rectifier mga bro ay nakarekta, wala yung sakit niya, oh. Tapos lahat ng wiring dinala dito lahat kasi nandito yung iba niyan mga bro, oh.
Tanggalin na natin ito.
Mas malapit. Check natin, do-double check natin mga bro. Tapos yung ignition switch mga bro ay check din natin to. Naglulus din to eh. So bale mga bro, isa sa mga problema nito ay yung paglulos ng ignition switch, ano mga bro. Ngayon, itong ignition switch mga bro, 4 wires yan. Ito, 4 wires siya. Baka malito kayo sa mga naka Z200, SSX 200 na Rusi. Galing ng susian, 4 wires, paglabas dito, dalawang wire na lang. Kaya sinabi ko sa inyo mga bro na battery operated yan, ano. Dito, kita nyo, apat yan, oh. Apat na wire dito, pagdating dito, dalawa na lang. So, yung kulay pula, yan mga bro, galing ng battery, rekta yan. Pero hindi siya totally rekta, dadaan siya siyempre siya ng fuse, 15 amperes na fuse, ano. Yan yung kulay red. Yan yung main supply ng ating ignition switch. Tapos yung kulay black, yan naman yung ating accessory wire mga bro. Yan yung nagsusupply sa ating mga accessories, gaya ng busina, ng signal light, ng headlight, ng brake light, no. Ayan mga bro yung wire na nagkakaroon ng laman pagka sinususian. So, bago tayo magpalit ng ignition switch mga bro, i-check muna natin yung yung supply. So, gamit tayo ng test light or tester, kahit voltmeter. Yung test light, kabit natin to sa negative, sa body ground. Pero pasigurado, ikabit natin dito sa negative mga bro. Negative ng battery ha. Yan. Tapos, check muna natin yung test light kung gumagana. So, pag kita nyo naman yung test light, pag dinidikit ko sa positive, so gumagana siya. So, wala tayong problema sa battery. Okay yung supply, malakas. So, check natin mga bro ang kulay red. Yung kulay red, kahit patay ang motor, dapat meron siyang laman. No, gano'n ang mangyayari dyan mga bro. Ayan, kagaya niyan mga bro. Wala. Ayan, oh, patay oh. So, nakadikit yan. Ayan, nakadikit yan. So, wala talaga siyang supply. Ibig sabihin, possible na hindi muna sira yung ating ignition switch. So, troubleshoot muna natin, ano, mga bro. Ayan, dahil wala dito, pababa tayo mga bro. Kasi nabago na yung wiring nito. Oh. So, i-take naman natin dito mga bro sa fuse. Kasi bago pumunta dito yan, galing muna yan ang fuse. Tapos, yung fuse ay magulo.
Magulo rin.
<laughs> Ay naku, ang ikli niya ng shock. Maikli ang shock. So tanggalin muna natin yung shock mga bro kasi papalit din tayo ng shock oh. Ayun oh. Baka mga 170 lang yun.
Lowered yan ngayon.
Lowered ngayon niya. Bagay naman kaya bro, medyo ano siya eh. So, balik tayo mga bro, ano? Ulitin ko mga bro, yung fuse na yan, dapat lagi may raman yan. Ayan oh. Kaso, kung makita nyo, dinugtong na, wala na to. Dito, wala. Dito, wala. Pero dito, mayroon. So, ang pinaka-possible na sira niyan ito mga bro. Dito lang yan, sa wire na yan. Kaso, papalitan na natin yan. Gawa na ngayon, oh. Wala na, puro na tape. Ayun, wala na. Ito, wala rin. Possible, ito na yan mga bro. Diretso na tayo dito. Wala na. Durog, oh. Dito yan. Alamin natin yan mga bro. Dito lang yan. Ay. Yan, oh, wala pa rin, oh. Yun, naglulos. Ito mga bro, oh. Ayan, meron na, oh. Pero pangit lang yung connection mga bro. So, kakabit tayo ng bagong terminal dito, ano, walang... Ayan, oh. Pati ito, ayusin din natin, naglulos din. Ayan. Okay na. So, ang problema mga bro, yung connection, yung toppings. Kaya sabi ko sa inyo, mas maganda talaga nakahinang eh. Ayan, oh. Wala na. Okay, huli na natin ang problema. Pero, ayusin natin tong wiring mga bro. Meron tayong dalang wire dyan na malupit. Babaybay natin dito lahat yan. Okay, so, babalikan ko kayo mga bro. Babanatan muna natin to kasi maglinis pa tayo ng karburador. Tapos, tune up, bubuksan natin yung head niya. Bakulit tayo, ano. Bye mga bro, nagawa na natin yung problemang malupit.
Nasaan yung takip?
Nang, ayun. So, ang ginawa natin mga bro, binago natin yung terminal niya, ano. Hindi bago yan, parang nirepair lang natin kunting linis-linis. Ayan. Tapos nagkabit tayo ng bagong wire. So, number 16 ang ginamit natin na gauge ng size ng wire. So, ngayon, susubukan naman natin, ano, mga bro. Ganito lang ang pag-troubleshoot ng mga wiring. Napaka-basic lang. Madaling-madali lang. Ayan. Okay? So, yung test light, yung clip nasa negative. Pag dinikit mo, automatic mayroong positive. Okay yung battery. Ngayon, check natin yung wire. Ito na yan, mga bro. Ayan. Di ba? So, ngayon, okay na okay na yung wirings. Ayan. Kahit galaw-galawin natin yan, wala na, oh. Di ba? Ngayon, ikakabit natin dito. Kasi ito, mga bro, yung papasok sa makina. Ito yung papasok sa makina. Ay, mali, mali. Ito yung papunta ng accessory wire.
Buhay.
So, kabit ko lang muna dito, mga bro.
Kararating nga lang doon, bumili akong gamot eh.
Ayan. Kabit ko lang, ha.
Yan, okay, nakakabit na siya. So pag tinislide natin, okay, meron pa rin siya, ano mga bro. Wala tayong problema dyan. Ngayon, puntahan natin dito kanina. So kanina, wala yan. Wala yan. So pag chinik natin, yan na. Meron na. Diba? Check natin ulit. Yun, meron na. Ngayon, yung itim, yan yung ating accessory wire mga bro. Diba? Wala yan kasi naka-off. Pero pag sinusiyan natin yan, susiyan muna natin mga bro. Susi. Okay na. Wala nang problema. So, kung naglulos kanina yan, ngayon, pag pinatay ko, patay yan. On, patay. On, patay. Okay?
Gawa siguro sa puputal si Tulong.
So, isa pang problema mga bro, ano, kanina, madumi to, yung mga terminal na yan, oh, wala lang, malabo lang. Ano siya? Tamang linis lang, linisan na natin yung mga bro kasi yan ang sinasabi ko sa inyo, hindi lang lagi magpalit kung anong sira ng pyesa. Kagaya niya, naglolos. Pag nagpalit kayo ng ignition switch,
Okay.
ano siya mga bro, sayang. Kagaya niyan, okay na okay pa yung ignition switch, walang problema sa ignition switch. Ano lang siya, ang pinaka problema yung dito, kinalawang, tapos yung terminal doon sa battery, kinalawang din. Kaya naglolos. So ngayon, wala nang loose connection yan mga bro, ano? Tamang linis lang. Diba, basic na basic lang. Ulitin ko mga bro ha. So, naka-off. Pag in-on, automatic, kita nyo yung test light, good. Pag in-off, okay. So, pag in-on ko, so napaka-accurate. Accurate na accurate yung ating wirings. So, wala tayong problema. Okay na tayo dyan. Ano pa ba? Linis ng carb muna tayo mga bro. Okay? Yeah, shoutout kay bro.
2 hours later.
Mga bro, so welcome back ano. So update tayo. So bale ito medyo na-check na natin. Tapos ito yung wiring. So naigapang na natin lahat. Kasi kanina ito, nandito yan lahat mga bro. Nagkumpulan sa may head. So ngayon, nakatago na yung mga sakit niya dito ano. Tapos ito, ayusin pa natin yung kanyang CDI. Tapos nagkabit tayo ng anong track nito bro?
Pagkita ako sa eh tinatawagan ko
Ha? Ah, G-Star mga bro. G-Star na busina kasi durog na yung busina ni bro. Tapos nagpalit tayo ng relay.
dahil hindi ka.
Dahil ang pangit.
Kung hindi ko man
<laughs> Ay, lagi itong sinasabi ko sa inyo mga bro, wag niyo sanayin na ganito naka-splice lang. Walang kakwenta-kwenta yan mga bro. Kasi ayan oh, pag ginalaw ko yan, naglulos yan.
napipili
Tapos kinalawang na oh. Magkano lang naman yung sakit mga bro. Meron ka nabibiling sakit. Ay, merong relay na nabibili na ganito lang. May 40, may 50, depende sa tatak or sa brand. Tapos meron naman nabibili na hiwalay na sakit mga bro. So bale ito yung ginamit natin oh. Quality yan mga bro. Mataba yung mga wiring nitong ganitong klaseng relay.
malang text
Okay? So nagkabit tayo ng relay. Tapos yung kabit kanina ng relay, mali mga bro, gawa nung, di ba ito mayroon 30.
niya
So dapat ang 30 papunta ng common yan. Ay ang 30 yung common, dapat papunta ng battery. Rekta lagi yan, rekta sa battery. So wag niyo ikakabit sa accessory wire kasi wala rin kwenta yan mga bro. Wag na lang kayo mag-relay pagka ganon. So ang proper na wiring ng relay dapat may yung 30 papunta ng positive para yung hindi magbapping yung supply ng ano ng load. Ganun ang function ng relay ano mga bro. Tapos ito yung ano natin, yung 30 yan.
Okay, so hindi ko na step by step dyan tutorial mga bro, ano. So mamaya papakita ko sa inyo. Kunti na lang yan mga bro. Maiayos na natin yan. Okay na siya. Tapos ayusin natin yung CDI gawa ng ang daming sakit. 4 pin dito may sakit na male, no? Mga male socket. Wala na to mga bro. Tatanggalin natin yan. Overall, nakabit na natin yung display. Okay na rin yung ano, epoxy lang ginawa natin mga bro. So signal light na lang. Tapos konting wiring dito. Okay na yan. Diba?
Malaking junk shop dito.
So banatan muna natin mga bro. Mamaya babalikan ko ulit kayo pag okay na yung kakabit natin mga bro.
Pero kalimitan mga kotse. May kotse kayo binabakbak kayo. Ano to? Tinanggal.
So sa ilalim yan. Dito, hindi pa tapos eh. So ayan mga bro. Okay na. Kakabit na lang natin yung tangke. Tapos ito wala na yung upuan. Madali hindi naman ikabit mga bro. So mamaya tatry na natin yan ano. Tapos yung sa unahan, ikabit na rin natin yung bagong signal light. Yan si bro. Nagpalit si bro ng bagong signal light. Oh. Ayan oh. Diba? Tapos ito. Yan, yung tinanggal natin, ganito rin ang itsura niya mga bro. Parehas lang, kaso durog na. Ba? So mamaya pag naibalik natin yung tangke, so tatry natin paandarin ano mga bro. So nag-tune up din natin tayo nito kanina. Hapon na oh.